Ay na guys, ah, timbang na namin guys oh. Titimbang na namin guys. Para pira na guys. Ayun guys. Oh, ha? Ito guys, ah, na timbang na to guys. Na kilo na. At tapos may rami pang titimbangin guys. Ayun guys, mayroon pa dun guys oh. oh. Kwarta na guys. Kaya kayo habang maaga pa magtanim kayo. Kung wala kayong pangtanim, okay lang yan. Nakaw na lang. Magnakaw na lang. <laughs> Nakita no, gini mong nong gini Nayabat na agi guys. Kwarta <laughs> na guys oh. Kwarta na. Kwarta <laughs> na. Siguro guys mga uh, natimbang namin ngayon guys mga isang tonelada na guys at uh, 180 kilos yung natimbang namin guys Maraming klase yung rambutan namin guys mayroon ding dilawan guys ganito guys Yan dilaw dilaw to guys kulay dilaw Pero yung ibang klase guys yung mga marlika guys ayan guys color pula Yan Pero ito guys dilaw